Sa pagkakaroon nito ng sariling pagkakakilanlan, ang bayan ay nagpatayo din ng simbahang Katoliko na siyang naging sentro ng pananampalataya ng mga Balunggenyos. Bago pa man maging St. Joseph Parish ang simbahan dito, ito muna ay nakilala bilang San Julian noong 1940s.
Bali yung simbahan po namin, isa po siya sa mga nailista po namin as a local cultural property ng Balungao. Although the ownership is coming from the Roman Catholic Church, naging part po siya ng kultura ng Balungao. So karamihan kasi ng mga event and mga cultures na nagagawa ay pinamumunuan ng ating simbahan. During Holy Week, nagkakaroon sila ng Station of the Cross na kung saan yung Station of the Cross nila ay live station papunta po rito sa Mount Balungao. Yun po yung way nila. Ang Roman Catholic Church ng Balungao, dati ang pangalan niya ay San Julian. 1940s ang pangalan niya San Julian. Naging St. Joseph Parish ang Balungao, which is celebrated on March 19. So sinasabay na po doon sa talagang piyesta ng bayan ng Balungao.
Sineselebrate ang kapistahan ni St. Joseph being the husband Mary on March 19. Noon itong simbahan, simple lang itong simbahan as a old model, pero yung old structure, now as time passed by, maraming parish priest na nag-attempt na baguhin o pagandahin ang simbahang ito. During Holy Week, people would come to this parish. Kasi maraming mga devotees din, mga sinasabing Josephine, Josefinas, Josefinos, devotees of Saint Joseph. And unti-unting na babago rin ang outlook ng mga tao, especially in terms of their spiritual life, na bibigyan ng saysay ang kanilang pagiging Katoliko.
Tunay ngang iba ang dalang biyaya ng mga simbahan sa bawat bumibisita. Bukod sa pananampalataya, kasamang maiuuwi ang mga kwento ng kasaysayan tungkol sa isang bayan. Pero maliban sa St. Joseph Parish, may mga lugar pang magpapaalala ng kasaysayan at pagkakakilanlan sa bayan ng Balungao sa pagpapatuloy ng Ganda Mo, Pangasinan.